In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, nagdala ng mga bata kay Hesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Hesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo: ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Hesus ang mga bata, ipinatong kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Sirach chapter seventeen at sa paggunita sa Mahal na Birheng Maria tuwing Sabado. Ang Ebanghelyo ngayon ay nagpapakita ng pagmamahal ni Hesus sa mga bata at sa mga taong may pusong tulad ng isang bata. Mga taong may kababaang loob, pagtitiwala, at pagiging bukas sa kanyang pag-ibig. Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa ating panahon, paano natin isabuhay ang mensaheng ito? Mga halimbawa ng pagbabago sa ating panahon at tugon ng simbahan. Sa makabagong teknolohiya, sa social media, maraming kabataan at matatanda ang nalululong sa social media at nagiging biktima ng fake news o maling turo tungkol sa pananampalataya.
Tugon ng simbahan, pagpapalakas ng digital evangelization, pagtuturo ng tamang doktrina online, at pagbabahagi ng mabuting balita sa social media platform. Pagkalat ng individualismo at kakulangan ng pagpapahalaga sa pamilya. Sa kasalukuyang panahon, maraming tao ang mas pinapahalagahan ang sarili kaysa sa pamilya at komunidad. Pangalawa, ang tugon ng simbahan, pagpapatibay ng pamilya bilang domestic church at pagbibigay halaga sa sakramento ng kasal at buhay may asawa. Pangatlo, krisis sa moralidad at pananampalataya. Marami ang naliligaw ng landas sa kasalanan, kasakiman at kawalan ng pananampalataya. Pangatlo, ang tugon ng simbahan. Patuloy na pangunguna sa pagtuturo ng tamang moralidad at pagbibigay ng inspirasyon sa pamamagitan ng Eukaristiya at sakramento ng kumpisal. Paano natin mabibigyang lunas ang ating pagkakamali? Una, pagpapakumbaba at pagtanggap sa pagkakamali. Tulad ng isang bata, dapat nating matutunang tanggapin ang ating pagkukulang at lumapit kay Kristo para sa paggabay. Pangalawa, pagpapalalim sa pananampalataya. Masigasig na pag-aaral ng salita ng Diyos, pagdarasal at aktibong pagsali sa buha, buhay ng simbahan. Pangatlo, pagturo sa mga kabataan. Ang pagpapalaki sa mga bata sa pananampalatayang Katoliko ay isang mahalagang tungkulin na, dap, na bawat magulang at ng buong komunidad. Pang, pang-apat, Manalangin tayo para sa ating mahal na Santo Papa Francisco at sa lahat ng may sakit. Aming pagmahal na Ama, itinataas namin sa iyo ang aming Santo Papa Francisco. Pagalingin mo siya sa anumang sakit at bigyan ng lakas upang patuloy niyang mapamunuan ang simbahan. Gayon din, hinihiling namin ang iyong pagpapala sa lahat ng may sakit, lalo na sa mga nakikinig at sumusubaybay sa mabuting balita. Ipagkaloob mo sa kanila ang kagalingan at kalakasan ng katawan at espiritu sa pamamagitan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, San Marcos chapter ten at sa Sirach chapter seventeen, Catechism of the Catholic Church six one two five five to one two six one, patungkol sa pagpapahalaga sa mga bata sa pananampalataya. Pope Francis Homilies on Children in the Kingdom of God. Dokumento ng simbahan sa digital evangelization. Sa ating pang-araw-araw na buhay, nawa yakapin natin ang pagiging tulad ng isang bata. May tiwala sa kababaang loob at bukas sa pagmamahal ng Diyos. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!